Kumusta mga idol? Yan, ito na yung mga tanim ni Tang na ano, cauliflower, mga repolyo. Ang laki oh. Yan, repolyo. Haharvestin na mga idol. Yan. Kumantang. Yan. Pwede na kasing ulamin mga idol. Ang laki oh. Oh. Ang laki. Duman. Amin?
Haan, wala, hapit na wala rin.
May isa lang? Isa lang daw yung kukunin mga idol. Yan. Ito malaki na rin to.
Susunod,
Kalimasan ng sata. Kansapay.
Ambay, kasi ko ba niya, gora.
Ambay. Yan. Isa lang daw muna mga idol. Yan. Isa lang. Meron pa siyang tanim na mga sili dito. Sili. Namumulaklak na. Pipino. Yan. Pipino. Ang daming bulaklak. Meron pa siyang tanim na ano dito, ano ba to? Chinese cabbage. Kaso hindi siya ano, yung cabbage na ano ba yon? Bumibilog. <laughs> Meron din siyang kamatis. Yan. Yan. Kamatis na parang kalabasa yung bunga mga idol. Yan. Yung binhi niya ng ano, eto, eto, saka eto, galing kay Kuya Gay Lusak. Yan. Binigay niya kay Tang. Tapos tinanim naman ni Tang dito sa ano, tabi ng kalsada. Yan o. Yan, meron pa pala dito isa. Yun. <laughs>